Ito po yung dog na na-stress sa kulob kagabi. Na-stress siya sa kulob, kuya. Walang tulog, kuya. Na-stress siya sa ulan. Na-stress siya sa kulob. Takot na takot. Hindi ka naman mamamatay. Kulob lang yun. Alam mo naman, takot na takot. Ganon talaga, pag umuulan, may kulob. Ba't kaya hindi natulog? Sleep ka na na. Sleep ka na na. Sleep ka na. Wala na yung kulob. Mag-sleep ka maghapon na. Napuyat sa kulob. Takot na takot naman sa ulan ito. Eh, paano niyan sa tag-ulan? Eh, di ka na matutulog. Kulob lang yun. Di ka naman masasaktan, di ka naman matatamaan. Ako mamatay. Ako pa mamatay ba yan? Ka naman mamamatay nito? Ano ba naman yan? Napuyat? Dala ng dog siya yung puyat. Napuyat siya sa kab- kagabi sa kulob. Kumulog naman kumulog ang lakas ng ulan, napuyat. Nakatakot sa kulob.